Nandito na kami sa barko. Ayan si Mama. Sana yan, yan.
Alas tres na barko nga yung nasakyan namin. At may katagalan din ng biyahe, inabot kami ng tatlong oras.
Yan ang higaan.
Pero okay lang naman dahil mahigaan doon sa barko, kaya komportable naman. Matapos nga ng tatlong oras ay ito, tanaw na namin ang pantalan ng Batangas, kaya nagre-ready na kami bumaba sa barko.
Kaya nga. Ano? Ano yon? Ship? Ship daw, ship! Wow! Nandito na kami. Oh, walang tao.
At ito nga, nandito na kami sa Cavite. Nakakatuwa itong aso namin dito.
Ayan na si Haynes.
Kahit matagal nang hindi nakita ang kanyang lolo at lola, ay kilala niya pa rin.
Oh, bless ka daw. Nagka-kiss na.
Yayakap yan, yayakap yan. Yayakap pa yan, yayakap pa yan si Bo na yan.
Kilala niya rin. Kilala niya rin ako.
Dumi-dumi ng paa ni ano.
Oh.
Ito yung garden nila dito.
Pagkatapos nga namin dyan makapagpahinga ng ilang oras ay nagkasundo kami na puntahan yung bayaw ko doon sa kanyang trabaho. Nung nakita kasi ni Miro ang kanyang kuya ay hinahanap din ng kanyang daddy.
Mayroon ka pa ga? Sige.
At dahil coding yung aming sasakyan bukas kaya napagkasunduan namin na ngayon napuntahan. At ito, gawa-gawa lang kami ng paraan para maaliw siya sa biyahe para hindi magmaoy.
Kung may laman pa.
Ayun. Meron pa eh.
four hundred forty-four po.
Hindi sa Stockholm eh.
Start ito kasama.
Kasama na rin. Ay, hindi lang kasama doon sa index ano.
Index ang nakabukod.
Ay, di pag pagpunta sa Crame,
Ang daldal, di ba? Ang daldal, eh. Happy, di ba?
Dito rin yung dumaan.
servisan mo si Papa. Pag wala kang pasok, servisan mo ha.
Happy yan eh.
Kailan nga pupunta?
Sa asing ko.
Happy yan, Miro na yan eh.
Laga. Kiss mo na ako, Garot.
Sorry.
Kiss mo na ako. Ay, thank you.
Oh. Kulit eh. Kulit-kulit talaga eh.
Ano si Daddy? Taba na?
Oh, pwede mo daw i-parking dyan.
Daddy!
Dito daw, pwede mo i-parking eh. O, diyan sa unahan na yan.
Daddy.
Aray, Diyos ko po. Excited din siya. Ay, dyan ang gate na nilabasan nila. Yan.
Oh.
Saan ang inyong ginagawa?
Daddy da. Daddy John.
Daddy June.
Daddy John.
Oh. Gilid na gilid niya rin ang daddy niya eh.
Daddy John. Daddy John.
Daddy June.
Oh.
Yay! Daddy June!
O, ginagawa niya para remembrance yung habang buhay.
Nabayaw para mabili. Releasing ka na lang agad.
O, yan ang ginagawa ni Daddy.
Ah.
Picture kayo pa ganon.
Oh, doon sa daddy mo. Oh.
Pa ganyan. Doon ang smile.
Yan.
At ito nga, nag-family picture muna sila bago kami pumunta sa galaan.
Ah, tuwan-tuwa eh.
Nag-fill up sa, sa online.
Hindi kailangan ng mukha. Pero maraming dumadayong mayayaman dyan.
Diyan na, nakabook na yun dyan sa mga hotel, diretso hotel. Pipick up nila ng mga service nila dyan.
Hmm, kaya.
Hindi yan. Kita mo si Daddy? Are you happy? Yes. Yes.
Tayo nakatulog noon to sa ano? Tayo nila Drake. Sa, sa umaga rin yata yun. Noon tayo nila Ate.
Yes!
Ayoko sa makita.
Yay! Patay ka. Please, mag-please ka.
Ayoko, tingnan ko pa lang, nahihilo na ako.
Mami, please!
No!
Sabi mo.
Doon kami sa carousel.
Mami, please!
Doon oh, may carousel.
Yun, <laughs> nalalaki pa ang mata, oh. Mami, please. Yan, dito na lang daw sasakay. At nahihilo ang mami. Magdaddy, yay! Dalawa na lang kayo magdaddy.
Oh, horse!
Wow, horse! Wow! Wow! <laughs>
Pwede naman eh, pwede ba?
Pwede sumakay dyan.
Hindi yan, hindi.
Ha?
Pwede. Pwede oh.
<laughs>
Bye!
Wow!
Bye!
Mamaya pa inaan ng talaga. Flower! Flower! Hi, guys!
Hi, guys. Sakay ako ng horse. Hi.
Happy!
Happy. <laughs> Wow. Happy. Happy siya, guys. Happy. Ayaw nga.
Magbabike daw sila, doon sila sa bike.
Ang uh, ate at kuya ayaw samahan ng biro.
Bye!
Plano ko na doon sa bike.
Bye.
Bye!
Ingat.
Bye!
Ingat.
Kala ko naangat baba siya.
Ingat.
Oh, <laughs> rinig dito yung tawa.
<laughs> Rinig dito ang kilig. Ayan na.
Hero!
Miro, hi.
Yay!
<laughs>
Wow, taas!
Wala na.
Happy, happy.